Pupuntahan namin yung mga yung lugar na sinasabi nilang umaapaw. Tingnan natin guys.
Kaya punta tayo sa bahay ng Jake. Kaya punta tayo sa bahay ng Jake.
Tara.
Punta tayo.
Pero wala pa dito.
Hindi dito, hindi yan naapaw. Yung kalsada ang tingnan natin.
Aray ko. Step.
Kasi yung kalsada, tabi-tabi kayo.
Wow. Siyempre.
Yung kalsada, tingnan natin yung kalsada doon sa likod kasi yung tubig dito sa ano guys, umapaw na. Yung ilog. So sisilipin natin ngayon dito sa may part ng
Oh, Taki! Taki, wala. Nagtatakot mo.
Marami nagbigay.
magano ka pa yun?
Wow!
Ah, sa bahay, basa ka na pala.
Ano yun, Ben?
Ano pa ako dito?
So tingnan natin. Diyan, di ba naapaw dyan?
Magpabayong ka ba eh? Basa naman ulo mo. Tara na, wag kang magpayong. Meron din daw, magpabayong ka pa eh. Tarantado to.
Magpayong ka pa eh. Basa naman pa ulo ko.
Ako?
So tingnan natin guys dito sa likod. Up, Wesley. Ito yung sabi nila na umaapaw na. Tingnan natin kung makakadaan yung mga sasakyan guys.
Wala, angin. Sa jeep. Kung wala sa jeep sa bahay. Wala, di binaba sa amin sa ano.
Ayan, tingnan natin.
Wala, di binaba sa amin. Wala.
Apaw na ba dyan?
Wala naligo na wala naman.
<clears throat> So ito po yung barangay Magdiwang.
Up! Out! Wala, sir. Wow!
Wala.
Bossy, traffic reporter. Wow! Saan si Ate Boy? Sinasabay, sinasabay San Jose. Binababa yung San Jose? Yung San Jose, Boy, binababa yun.
San Jose binabaha?
Tara, tignan natin. Gusin tayo. Gusin tayo. Ang maranasan mo dahil mag-umusod ang baha, Toy.
Ah, yap, naku, ginawa mo naman ako dito.
Ano to? Ah, hindi. Nakaparada pala. Double parking lahat ng mga sasakyan.
Sarap pala maligo ng ulan.
Wala dyan, sir Ligtong, sir, nandito na.
Ah?
Sarap pala maligo ng ulan.
Tagaligtong nandito na, sir. Nagparada.
Dito na. Oo.
Dahil sa mga ano.
Ang ligtong bahain yun eh.
Bahay, sir. Ano, sir? Rosario.
Rosario.
Sa may Rosario na yan. At grabe, ang laki ng ulan, no. Walang katapusan. Kakatap. Dalawa, sir, ah. Dalawang bagyo sa atin sa atin, sir, ah.
Wala, di babae niyan. Ay, pagod yan.
Hmm, dalawa.
Hindi, sabi ko, laki ng ulan, oh. Dalawang ano, sir, ah.
Ito, makikilala ng motor mo.
Dalawang bagyo ngayon ang pumapasok.
Dalawang bagyo, sir. Dito tayo, sir. Dalawang bagyo na sa atin, sir, no?
Ito ba na dyan eh.
May daan naman dito.
O, sir.
Kami din tayo.
Sana si sir yan.
Oh! First time maligo na ako, man.
Lamig!
First time maligo na ko yan,
Sir. Dalawang bagyo. Anong ang pangalan ng bagyo na kinakatawa, kinakatawa ng talaga yung bagyo na yun? Nakakatawa yung bagyo panlalaki. Lalaki, boy. Pangalan lalaki. Lalaki.
Ano?
So, silipin natin sa may San Juan.
Miranda.
Grabe naman itong boy.
Ito.
Basta hindi dati, sir.
Ito ba ay?
Basta tubig.
Taas na.
Taas na doon kaya.
Oy, sir, dito, sir. Dito, dito tayo, dito, sir. Untog ka, sir. Untog ka, ha? Untog yan.
Yan, tingnan natin dito.
Yan natin, sir.
Kasi itong lugar na to, binabaha.
Tumatakot man ka, di ba? Ang ano naman ko.
Tingnan natin kung may
Pinapalo ko nga eh.
Oh, yun, sir. Ako pala.
Pinapalo mo talaga.
Kasi ikot ng aking tanong.
kawawa to dati, di ba?
Oo, ito, sir, dati.
Lubog, lubog to dati.
Ah.
Tingnan natin kung may ano, kung bumabaha kila Pepeng.
Teteng, teteng. Asawa ni ano, Teteng. Ano kumain ng mangga, sir? Ka umulang, sir, kumain ng mangga.
<laughs> Eh, tingnan natin.
Gago, ano man, di ano, temporado man sa
Naranasan na. Naranasan na. Oo, naranasan na. Ah, wala, sir. Di bisa.
Bayan doon sa Ilaw.
Ah, wala, wala.
Wala, wala.
Kanina ba yun? Ay, kanina pa din.
Hindi pa umapaw.
Gapon. Kagapon.
Teteng, si Teteng.
Ayun no ba, na Jordan no.
So, ito na guys.
Tara ba, na Jordan sir.
Ah, kaya wala ko. Tibay nga. Asawa ni Teteng.
Ito na guys. Puntahan natin dito ngayon.
Wala pa sir. Ano, tibay-tibay ng Jordan? Dito tayo. Dito
Pasok Jordan.
Kung umapaw.
tayo?
Meron ba dyan?
Ah, sir.
Di ba merong ilog dito?
Ay, hindi. Mag-vlog ka na lang dito, sir. Kunyari naglilibot ka.
Kaya nga. So, ito na tayo ngayon guys. Anong barangay ito?
Ano? Sir, sir.
Ano, ano sir?
San Jose.
Ano sir?
Nandito na tayo sa San Jose guys.
Di ba alam may malapad na ilog dito?
Oo, San Jose.
Punta natin dyan na natin umapag dito.
San Jose, Noveleta, Cavite.
Wow!
Tingnan natin guys kung dito ay lubog na.
Wala pa sir, wala pa sir, wala pa.
Wala pa, hindi pa nakikita yung tunay na tubig.
Lamig. Aray ko!
Baka meron dyan.
So nandito tayo ngayon sa
Sabi ni dati na siguro.
Ayan.
Barangay San Jose Ambrosio. Ano to?
Wow!
Ambrosio Salud Compound.
Brosyo!
So, Ambrosio Salud Compound, nandito tayo ngayon. Ikutin natin kung bumabaha na ba yung lugar.
Sayang motor, sir, oh. Sir, sayang motor.
Oo. Tinapon na yun.
Ito nga, sir.
Sayang.
Yan.
Baka na dito guys, so titignan na namin kung umaano talaga sa looban.
Yan, sisilipin namin.
Ganun mag-vlog.
Silipin na namin, sir. Silipin.
Ganun mag-vlog, sir, no?
Ganun ba mag-vlog, boy, boy?
Sisilipan namin kung baha na sa looban.
Ganun mag, ganun mag-vlog.
Kaso wala nang ano.
Hindi, meron yun, sir.
Oh.
May lagusan yun doon.
Lagusan pa.
Malawak pa, sir, eh.
Malawak.
Maganda dito tumira, sir.
Dito.
Malawak.
Pero hindi ano maganda. Bahain to eh.
Bahain tong lugar na to eh.
Ay, sa bante.
Ito yung lugar na binabaha lagi eh.
Ako, doon na lang nilagay yung mundo.
Oh?
Pabarangay ko dito eh.
Kawawa dito ba, sir?
Napakaganda.
Barangay San Jose.
San Jose. Maganda yan San Jose, sir.
Mamaya nag-ikot tayo tas biglang ang daming tubig pa, pa, papunta sa atin, you know?
Ah, pucha, swimming to. Swimming pool. <laughs> Libreng resort, pre. Resort, resort.
Libreng, libreng swimming, you know?
Water trip yan, di ba, sir? Water.
Sa amin, sir, di ba, Wesley?
Oo.
Sa atin sa school.
Pwede.
Wala ka, sir.
Pupuntahan namin yung kung saan malalim.
Ano, ano masasabi mo?
Wala, sir. Kawawa pala. Kawawa, sir.
Dito, dito kami.
Ako, sir, may masasabi ako, sir.
Kawawa, sir.
Ano masasabi mo?
Kawawa, kawawa, sir.
Ano, mag-ingat kayong lahat dyan sa tiga, eh, San Jose, San Jose tayo eh.
San Jose.
Mag-ingat kayong lahat dyan eh.
Shout out.
Shout out sa ano, sa... Wala, wala akong bata eh.
<laughs> Ah, ito yung ilog, oh.
Wala, sir.
Hindi, sir.
Ah, hindi ba yan ilog? So, ito yung Barangay San Jose,
Garden.
Lawak.
Garden.
Noveleta, Cavite.
Jordan. Jordan.
Jordan.
Nasa dito yung pre, yung ilaw, pre. Nasa dito yung ilaw.
Ah,
Saka dito. Ang laki.
Kaya yung nakagwapo na ito eh.
No.
Ay, nandami ng puti ko dito.
No.
Mababa lang yun.
alam ko to eh.
Mababa lang talaga.
May, may makakilala ko dito eh.
Tiga ano, sir?
Oo. Ito yung likod ng ano, di ba?
Oo, sir. Wala.
Hmm.
Punta natin, pre. Saan ba dito yung ilaw? Di ba saan sir?
Wala na. Malayo na yun eh.
Meron pa yan, sir.
Malayo.
Okay, ano
Tara, kaya, sir.
Wala na ilog dyan eh.
Kaya yan.
Maganda na, maglipad na lang tayo para may vlog tayo, sir.
Malibot tayo, sir. Tingnan natin kung baka kawawa, sir.
Papakita natin sa buong mundo kung gaano, ano. Kung, kung binaba o yung hindi.
Ito guys. Bagyong Dante ngayon.
Noveleta sa buong ano, Noveleta.
Dante. Ayun, sir, oh. Ang angas ng tate.
Tanong natin.
Mm-mm. Bag Bagyong Dante.
Tanong natin kay Kuya. Kaya ba na po doon niya? Okay.
Okay, very good. Gabinante.
Ito na, tanong natin kay Kuya.
Sabi mo saan ba dito sir?
Bagyong Dante.
Saan ba dito pre?
Tanong ha?
Ah?
Tanong natin. Kaya ba na doon niya? Paano po?
Mana daw po?
Paano?
Mana daw? Ha? Mana po? Ano?
Ay, kausap ko.
Hindi pa baha?
Masyado, sir.
Ay, mag-usap siya.
Oo.
Saan ba dito?
Sir, ayun, sir.
Bye.
Binabato-bato lang namin yung dati eh. Yung bayan.
Yan.
Abandon bayan.
Bandon.
Kapag tayo. Pero,
Laki niyan.
So, dito na po kami guys.
Lamig.
Ito, ito po yung, ah, likod nito, ilog. Oh, ayun oh.
Ayun, sir, ayun.
Ilog yan eh.
nasa ilog yan, no?
Oo. Ito po yung Barangay San Jose, Noveleta, Cavite.
So dito guys, wala pang baha. Ikutin natin kung ito ba ay binabaha o hindi.
Pag dito binata, dito kami titira.
Hmm.
Bakit?
Binabaha to.
Ano yan?
Lagpas sa'yo dito yung tubig.
Lagpas tuhod ang tubig dito.
Ay, wag na. Sa'yo na yan.
Huwag ka na dito tumira.
Ayoko.
Sarap dun sa atin.
Sir, sarap dun, sir.
Yan. Kasi walang tubig.
Dito na.
Kaliwa tayo, kanan.
Dito. Pre, punta tayo sa bahay ng aking ano. Para sa tita niya tayo, punta tayo. Makikita tayo.
Moral.
Ano to? Dito, dito na.
Ah, ito yun.
Sa dito yung malaking ilog.
Mm-mm. Huwag na tayo dyan. Dito tayo.
Pero tingin din nakakagano rin.
Ha?
Saan to? Ha? Ito na yung malaking ilog.
Dito kami natakbo sa nito.
<laughs>
Tingnan.
Ito lang yun eh. Walang barang.
Tingnan natin yung ilog.
Ano, saan to? Ang barangay? Ay, ilog ano?
So, ito yung ilog guys. So, sa ngayon ay kaunti pa lang ang tubig.
Wala ba lang yan? May malalim yan.
Ah, malalim to.
Malalim yan, sir.
Oo. Dapat tinanggal na yan ng L G U. Oh, yan oh. Para maganda ang daloy ng tubig dyan.
May house ka.
Hmm? No? Dapat nilinisan na to ng L G U. Yan oh.
Malalim ba to? Malalim ba to?
Dito po kami sa may Jordan Estate Subdivision.
Pogi kaya dyan, sir. Pogi kaya ako dyan. Pogi kaya ako.
Malalim ba to, pre?
Oo.
Sir, malalim ba to? Ay, malalim ba to?
So, ito na guys.
Malalim yan, man.
So, doon sa may Mahar, ah, sa may ilang-ilang river, umapaw na po.
Marunong ka lumangoy. Sabi ko. Marunong ka lumangoy. Bakit?
So, dito hindi pa.
Oo, ito.
So, kunting ano na lang to.
Bakit? Oh. Ito.
Dapat to nilinis, no?
Oo.
Para magandang daloy ng tubig dyan.
Dito mataas. Di naman ito tumataas tayo.
So, ito po yung part ng Noveleta.
Maliit na. Maliit na ilog lang ba ito?
Mm-mm. So, wala pang baha, no?
Magkano kaya tayo?
Wala pa, sir. Wala pa.
Doon lang sa may Mahar, sa Magdiwang, apaw yung tubig.
Parang tayo labas, sa labas, sir. Sa may court.
Ano labas nito, Doy?
Sa may court, sir.
Oo, sa court.
Doy, ano labas nito?
Wala na yun, doon na yun sa pagod.
Yan.
Doon tayo sa may court, sir.
Hmm?
Ano gagawin mo sa court?
Wag na. Balik na tayo.
Balik na tayo.
Pagod. <laughs>
Oo.
Pagod na agad ako.
Wala namang baha pa eh.
Kung saan ako may ba, mag-swimming kami.
Yo, okay, kadiri ka.
So, yun guys, no? Update lang. Ngayon po ay
Ano oras ba?
July twenty-three, twenty twenty-five.
twenty-three ba ngayon?
Alas singko na po ng hapon ngayon.
Ano ba ngayon, pre? Ay, ito kagapon, no?
twenty-three. twenty-four ka, twenty-four bukas. Walang pasok.
Ay, oras eh.
Okay. G T A.
So, ayun guys, no? Nagka-traffic-traffic ngayon. Dahil two-way. Ah, one way na lang yung kalsada.
Tapos meron pa nakikisingit na maliit na bike, pre.
<laughs> Ayan, no?
Ah.
So, talagang maganda traffic kasi ang dami na pong mga four wheels na mga nakaparada dito.
Ingit, ingit ka ba?
Ah.
Sabay, sabay. Yeah. Joke mo na kasi.
Ay.
Ayan guys.
Ito mga kami. Bakit namin? Bakit namin?
Makikita mo yung service namin, lagi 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 lagi. Ano? Ano? Pre. Bago, bago ko muna kasi maliligo muna ako. Ano pre?
Traffic guys.
Ano pre? Ano?
Nandito na tayo sa Teachers Country Village, Barangay Magdiwang, Noveleta, Cavite. Matraffic po guys kasi yung kalsada nagiging one way na lang po siya. One way na lang po siya. Kasi yung mga sasakyan double parking na po. Bukod sa double, minsan yung iba nagta-triple parking na. Sa isang kalsada lang, ayun oh. Kita nyo naman. <clears throat> Ayan, so pabugso-bugso po yung ulan at hangin. Traffic na po guys. Ayan, nahirapan pong lumusot yung mga bus kasi malaki yung sasakyan ng bus unlike sa mga motorsiklo.
Sir, kawawa mo.
Oh, yan. Ano masasabi mo sa baha?
Masarap sir, masarap, masarap.
Masarap daw.
Lasang kape, no?
<laughs>
Wow! Lasang kape.
Silipin nga natin uli yung ilog bago tayo umuwi.
Tangina niya, sabi ko na rin ako maligo ng ulan eh.
<laughs>
Ako tumila ulit. Pag naligo ng ulan,
Ayan guys, so nasira yung payong ni Kuya.
Hmm, ako po, ako po.
Ayan na. Silipin natin uli yung ilog kung hanggang saan na ngayon.
Ibig na ako dito. Send ko na lang sa kanya.
Ah, ayan po. Nabaka na po.
Naba na po, oh.
Tingnan natin guys yung ilog uli kung hanggang saan na po.
Aray ko, sir! Ligo ni sir. Ang kapal, sir. Ang kapal. Makapal, makapal. Dito, sir. Dito tayo, sir.
Ah, ayan. So ayan guys, no. So sobrang laki na po ng ilog.
Kaya ang lakas ng tubig kasi tutuloy yung gumagalaw na
Ayan, lagpas na po siya ng ano, five meter. So lagpas na po siya ng five meters. Ano na po siya, nasa ano lang. Pag ito po yung umapaw at lagpas ng six, yung Santa Isabel, babaha na po yun. Yung part na yun, oh. Kaya pansin nyo po guys, dito sa Noveleta, tuloy-tuloy ang ulan. Tuloy din ng tuloy ang pagtaas ng ilog. Pansin nyo po, ayan po, matraffic na po. Oh. Ayan, matraffic na po ngayon. Ayan guys, no. Sana tumigil na yung ulan para hindi na siya lumaki. Ayan guys, so konting doon kasi sa dulo, ayun oh, ang itim po ng langit dun oh. Ang itim ng langit, maitim, tapos bukod sa maitim, ah, tuloy-tuloy ang ulan. Kaya yung ilog lumaki ng lumaki. So nakakatakot po guys. Sana hindi na siya magtuloy-tuloy. Kasi nakakatakot pag lumaki yung ilog, mahirap na. So may mga nakaantabay naman po dito ng mga pulis, ayun oh. So nakaantabay po sila, nakamonitor para doon po sa sa likod. Yung part po ng ano, Binakayan, yan ang kawawa kasi sila yung doon eh. Sila yung binabagsakan ng tubig. So yun po yung problema. Ang laki na po ng tubig. Hmm, malapit na po sa Pure Gold oh. Mahirap yan pag pumasok sa Pure Gold. Mahirap po pag pumasok sa Pure Gold. Kaya ingat-ingat po tayo guys. Kasi ayan guys, no. So sobra. Actually palaki ng palaki yung ano oh, yung alon ng tubig oh. Palaki ng palaki. Para nakakatakot din kasi nagugulat ka na lang, bigla-bigla na lang siyang tumataas oh.
So yun po yung ano dito guys. Ingat-ingat po tayo. Ingat-ingat po tayo guys. Tingnan natin dito sa likod guys. Yung dito sa may ano ng tubig. <clears throat> Yung likod po, ito yung ayan oh. So nakita nyo po yan guys oh. Oh, ang laki din talaga, nakakatakot po. Nakakatakot po guys yung ano, yung tubig. Ang bagsak po nito doon po sa may Kawit. Yan, pag umapaw na po, Kawit, uh, Santa Isabel. Ayan guys, so kita nyo naman. Yung mga bahay doon, malapit nang umapaw yung tubig. Ayan oh, nakakatakot po. So ito po yung binabantayan ngayon. Mas nakakatakot pag umapaw yung lugar. Kasi pag umapaw po dito guys, lubog na yung part ng ano, Santa Isabel at Kawit. Yan, pinakayan. So nakakatakot po. Sana, oh, nagka-crack na yung mga ano oh. Parang nakakatakot. Nagka-crack na. Nagkaroon na siya ng crack. Nakakatakot. Hmm? So may crack na siya. Ngayon guys, no. So ingat-ingat tayo guys. Ingat-ingat tayo. Tuloy-tuloy pa rin po yung ulan ngayon. Yung ulan tuloy-tuloy pa. So talagang masikip na yung kalsada dito guys.
Teka man tapos nagpa-vlog.
<laughs> Tinapos ko natin.
<laughs>
Inikot namin.
Pumunta ka ba doon?
Oo. Wala namang baha doon sa likod.
Hindi, yung sa tulay. Anong nangyari?
Wala din. Normal pa na.
Ay, hindi. Doon. Hindi na, hindi tumaas. Hindi umabot ng level.
Hindi naman, hindi.
Hindi na.
Oo.
Bumaba na.
Kaya,
Eh, kanina kasi umabot ng five point seven.
ah, hindi, wala naman.
Hindi yung level doon sa may palengke ka pumunta.
Hmm, ma, oo.
Sa mismo.
Maano na siya, mababa.
Bumaba na.
Kasi kung aapaw doon, te, pag ganun ang tubig, eh, wala naman.
Ayun nga.
Wala naman tubig.
Hindi, kung aabot yun ng ano, kung lili- lilibel yun ng six. Ano yun?
Ah, yung pag six yata, no?
Sa pool yun. Oh, six, eight.
Sa awa ng Diyos, hindi pa naman.
Basta nandun na siya sa may pinaka-level niya, sa taas.
Ah, ah.
Wala yun.
Ayun.
Tapos yun.
Buti nga, hindi nga nagtuloy-tuloy. Nakakatakot eh.
Tapos sa maliligayang araw ng ano, Pasko na yan. Hinanap ko si Rimay. Sa, sumama pala sa iyo.
Kasabay, oh kasabay, asa, asan sila?
Andun na.
Oh, ayun pala.
Umuwi na. Ala. Kaya sabi ko nga ano.
<laughs> Hello.
Hello! Shout out!
Hello, shout out. <laughs>
Sabi ko nga, kasama pala si
Shout out!
Oo.
Sir. Dami ko, hindi na madaanan mo.
Nag-ikot kami. Kanina te, mas, masyadong ano, yung lugar.
Ah.
Shout out!
Masikip.
Ay! Mag-ingat kayo sa baha!
Oh, mag-ingat ka. Shout out sa pamilya mo.
Mag-ingat kayo sa baha! Ay, baka makita naman gulo.
Oh, makita ka na, nagagala ka, lagot ka.
Ay, may nagbabantay.
Shout out sa inyo! Mag-shot grind na kayo!
May nagbabantay.
Oo.
Buti may nagbabantay sa ano.
Meron si Kagawad.
Saka yung pulis.
Oo.
Kasi gawa na, hindi na kasi ano.
Hindi makadaan eh pag sabay-sabay silang pumasok te.
Oo. Hindi, pag ano na yung paglagay ng ano nila.
Hmm.
Dito, pwede pa isa, oh.
<laughs> Kanina nga dito meron oh.
Dito. Pwede pa nga isa dyan, oh.
<laughs>
Konti, may space pa. Ah, May space pa.
May isa pa oh.
Ayan, motor ko. Ang motor, wala problema sa motor. Isiksik mo lang yan dyan.
Oo, wag lang kotse no.